Ayan, good morning guys. Welcome to my YouTube channel. Dito nyo po mapapanood yung aking mga tanim na gulay na sa aking paligid ng aking bahay. Ayan mga idol, at mayroon tayong tanim dito na pichay. <clears throat> Ayan. Yan po yung unang subok natin ng pagtatanim natin ng pichay sa loob ng greenhouse. Ayan mga idol. Meron din tayong mga kasunod na tinanim. Bali, tatlong hagdan yan mga idol. Tapos meron pa tayong kasunod din dito. Bago pa lang. Kunti lang ito mga idol. Meron din tayong ginagawa dito na punlaan ng ating sibuyas na sa loob rin ng ating greenhouse. Para kahit na umulan ay meron tayong pagpupunlaan. Ayan mga idol. Sari-sari po ang tanim natin na gulay. Meron din tayong papakita ko sa inyo pati yung ating tanim na sitaw. Meron sili. Ito mga idol yung ating siling tirik na tanim. Konti-konti lang mga idol. Tapos ito yung ating sitawan. Ayan. Namumunga na ito mga idol. Ang lago at marami ng bunga. Ngayong araw nga pala ay mamimitas na tayo ng ating unang harvest ating sitawan. Ayan mga idol. At sana suportahan nyo ako sa aking journey sa aking gulayan. At yan na po at thank you for watching. Magandang araw po.